Po ang update dito sa aking mga tanim na okra. Ayan po, at nakatapos na po tayo maglinis. Ayan, makikita nyo po ay malinis na po sa ilalim. At nakapag-pruning na rin po ako mga kaparmer. Ayan, yung pruning ko po ng bahagya dahil po sobrang lago. Para po may yung mga bunga ay makalaki at makaganda. Ayan, makikita nyo po at marami na rin po silang mga bunga. At ang kaya po nagsitangkad dito mga kaparmer, siguro na papansin nyo at napakalago at napakatatangkad ng ating mga okra dahil po ito sa palagi ang pag-ulan. Ayan, lagi po siyang naulan kaya ang bilis po nilang lumaki, ang bilis po nilang tumangkad. Ayan, kung ipapakita ko po sa inyo kasi ang mga tanim, hindi lamang po ang okra, lahat po ay ganito po. Lalo na makikita nyo ay napakalayo po ng mga pagitan ng mga dahon. Gawa po nung malilim dahil po sa mga pag-ulan. Ayan o, kung mapapansin nyo, lalayo po nung pagitan ng mga dahon dahil pagka hindi naman po ganito ang panahon ay malalapit lamang po ang mga pagitan niyan. Tsaka nga pala mga kaparmer, kahapon sinamantala ko po, hindi po naulan kahapon, nakapaghulog na lamang po tayo ng 1-1-14 complete at may halong 0060. Ayan o, kung mapapansin nyo yung kulay red. Yan, hinaluan ko po ng 0060 para po sa pagpatuloy na pagmumunga at paggaganda ng ating mga okra. Yan, para po maging lalong quality yung ating mga bunga. Yan. At ayan o, ganda o. Ang linis mga kaparmer, napakalinis na mga bunga, napakakintab. Yan. At mapapansin nyo rin po, ayan o, ang berdeng berde. Ito po yung unang tanim natin mga kaparmer. Ito po yung una. At yung pangalawang tanim natin nandun sa kabila, yung pinapakita ko po minsan, may mga bulaklak na rin yun. Ito po ay mag-harvest na tayo dito mamaya. Yan. Makakapag-harvest na tayo dito ng konti. Unang harvest natin, kaya konti pa lang. Ayan, kung mapapansin niyo mga kaparmer ay umuulan na naman dahil po meron na naman po tayong bagyo. Kaya stay safe po tayo mga kaparmer. Ingat po tayo lagi sa ating mga sakahan, sa ating kahit saan man kayo ay mag-ingat po tayo palagi. At lagi po natin i-secure ang ating mga sarili, ang ating pamilya. At tayo po ay magdasal para po hindi na po magpunta ang mga bagyo dito sa atin saan man, at hindi na po sana magkaroon ng bagyo. At umulan-ulan lang paminsan-minsan ay okay na. Wag naman po sana ang palagi ang pagbagyo. Ayan o, kung mapapansin niyo po ang ating mga okra ay napakalalago at napakatataas na. Makikita niyo naman halos hanggang dibdib ko na sila. Ang bilis lang. Kasi yun nga po ang dahilan, dahil sa pag-ulan. Pero kung tutuusin po ito, kung tag-araw ay hindi po magiging ganito, baka hanggang tuhod ko pa lamang to ay namumunga na at napitas na tayo. So ayun, hanggang dito na lamang po ang inyong kaimas. Maraming maraming salamat na naman po sa inyong pagsama at happy farming po. At ako po ay nagsasabi at nag-iiwan na naman po ng isang masaya at magandang buhay sa inyong lahat. Masaya ang buhay pag may mga tanim na gulay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.